Sa kasalukuyan, punong-puno ng batikos ang aktor at host na si Robi Domingo dahil sa kanyang naging pahayag tungkol sa kanyang asawa at ang kanilang plano na magkaroon ng anak. Maraming netizens ang nagbigay ng negatibong reaksyon sa tono ng kanyang pananalita, na ayon sa kanila ay hindi kaaya-aya at tila nagdulot ng pagkaasar. Sa kanyang pahayag, sinabi ni Robi na, "Sana meron na akong anak," at bagamat hindi niya tahasang tinukoy kung sino ang kanyang sinisisi, agad na pumasok sa isip ng mga netizens na ang kanyang tinutukoy ay ang kanyang asawa na si Maiqui. Isang malaking isyu ang kasalukuyang kalagayan ni Maiqui na nahihirapan sa kanyang laban sa sakit. Sa kabila ng mga pagsubok na dinaranas niya, nagkaroon pa ng karagdagang pressure mula sa mga pahayag ni Robi ukol sa kanilang pamilya. Ang pahayag na sana ay magka-baby na sila ay tila nagbigay diin sa hirap na dinaranas ni Maiqui, na hindi makapagbuntis dahil sa kanyang malubhang kondisyon. Maraming netizens ang naglabas ng kanilang opinyon, at ang ilan sa kanila ay nagkomento na tila naging insensitive si Robi sa mga nararamdaman ng kanyang asawa. Ayon sa kanila, parang ipinapakita ni Robi na sinisisi niya ang sakit ni Maiqui sa hindi pagkakaroon ng anak. Ang ganitong pananaw ay tila nagpapakita ng kanyang hinanakit na nagpalala sa sitwasyon. Ang mga ganitong pahayag, lalo na kapag may kinalaman sa mga sensitibong isyu tulad ng kalusugan at pamilya, ay talagang dapat pag-isipan ng mabuti. Mahalaga ang pag-unawa at suporta sa isa't isa, lalo na sa panahon ng pagsubok. Ang mga salita ni Robi ay maaaring nagdulot ng hindi pagkakaintindihan at nagbigay ng impresyon na siya ay nag-aalala higit sa lahat sa kanyang personal na hangarin. Marami ang nagtatanong kung paano magiging positibo ang epekto ng mga ganitong pahayag sa kanilang relasyon. Ang mga pahayag na gaya nito ay maaaring makasira sa ugnayan ng mag-asawa, lalo na kung hindi nagkakaintindihan sa mga pinagdadaanan nila. Ang pakikipaglaban sa sakit ay isang malaking hamon, at ang suporta ng pamilya ay napakahalaga upang mapanatili ang katatagan ng loob at pag-asa. Sa ganitong sitwasyon, mahalaga ang open communication sa pagitan ng mag-asawa. Dapat maging malinaw ang kanilang mga saloobin at emosyon sa isa't isa. Kung hindi ito mangyayari, maaaring magdulot ito ng hidwaan at hindi pagkakaintindihan. Ang mga ganitong usapin ay hindi lamang dapat itinuturing na simpleng pag-usapan kundi dapat maging seryoso at puno ng pang-unawa. Ang mga tagahanga at taga-suporta ni Robi at Maiqui ay umaasa na sana ay maayos nila ang kanilang relasyon sa kabila ng mga batikos. Ang pagkakaroon ng open dialogue at pag-intindi sa sitwasyon ng isa't isa ay makatutulong upang mapanatili ang kanilang samahan sa gitna ng mga pagsubok.
Sa huli, ang mga komentong ito ay nagsisilbing paalala sa lahat na maging maingat sa mga sinasabi, lalo na kung ito ay may kinalaman sa mga personal na issue. Dapat laging isaalang-alang ang damdamin ng ibang tao, lalo na ang kanilang mga mahal sa buhay. Ang pagkakaroon ng anak ay isang malaking responsibilidad at ang desisyon tungkol dito ay dapat pag-usapan ng maayos at may pagkakaintindihan. Ano ang sa inyo sa balitang ito?